Abiso sa mga motorista, sarado na ang ilang kalsada sa paligid ng Manila North Cemetery para sa Undas 2024. Pero kanina, kaunti pa lang ang mga bumibisita sa sementeryo. Nasa frontline ng balitang yan si Ria Fernandez.
Isang araw bago ang bisperas ng Undas, kakaunti pa lang ang mga bumibisita sa Manila North Cemetery. Halos 7,000 lang ang dumating ngayong araw. Mas kaunti kumpara sa halos 10,000 noong nakaraang taon. Ayon sa mga otoridad, posibleng dahilan nito ang nagdaang bagyong Kristine at ang kasalukuyang bagyong Leon na nagpapaulan sa ilang bahagi ng bansa. Sa aming paglilibot, may ilang nahirapang hanapin ang puntod ng mga yumao nilang mahal sa buhay.
Ko kami naglalakad, eh siguro mga 500 meters siguro yung layo nung haba nung anong yun. Hindi na namin narating.
Ang iba naman, dito na lang nagtirik ng kandila at nagdasal. Sa kabila naman ng pagbabawal sa mga nagtitinda sa loob ng sementeryo, tuloy pa rin sa negosyo si Juliana.
Hindi naman po lahat ng taga-sementeryo maraming pera. Kailangan kumita.
May mangilan-ngilan namang nakumpiskahan ng mga ipinagbabawal na gamit tulad ng sigarilyo, lighter at pabango. Mula alas 5 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi pinapayagang pumasok ang mga bisita. Naglabas naman ng abiso ang lokal na pamahalaan ng Maynila tungkol sa pagsasara ng ilang kalsada sa Undas. Simula kaninang hating gabi hanggang alas 7 ng gabi sa November 3, sarado sa mga sasakyan ang bahagi ng Aurora Boulevard, Blumentritt Road, Retiro at Maceda Street, Dimasalang Road at P. Guevara Street. Maaari namang dumaan sa Jose Abad Santos Avenue, Yuseco Street, A.H. Lacson Avenue at Makiling Street. Sarado rin sa mga motorista simula mamayang hating gabi hanggang November 2 ang bahagi ng Kalayaan Avenue, South Avenue, Vito Cruz Avenue Extension at Pililia Street. Maaaring dumaan sa JP Rizal Avenue, Pasong Tamo Street, Zapote Street, N. Garcia Street at Metropolitan Avenue. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.